Ayan po mga kalingap ang strawberry. Strawberry farm. Ayan. Dito na po yung bilihan pala ng mga pasalubong, ano, pasalubong sa Bicol. Kung gustong umuwi ng Bicol, dito po nabili. Ayan, kung gustong bumili ng strawberry talaga. Ayan. Pero nasa plastic. Ayan. Meron na pong ano, meron ng strawberry po yan dyan. Ayan po. Naikot na po yung lugar. Naikot ko ng lugar ng Baguio bago umuwi. Ano, baka mga August, by August, uwi muna po akong Bicol. Ayan. At ano po ito ay strawberry to, ito ay strawberry farm. Po kami pupunta sa kabila naman na kabilang kalsada. Lakad-lakad na po kami. Ayan, daming tourist ano, daming umikot. Ayan, ito yung strawberry. <coughs> Doon tayo sa loob. <laughs> May bulak pa. Bulaklak. Dami nakapisto oh. Talagang merong puro ang ice cream dito ay strawberry din. Kaso mahal nata. Paano daw ang ice cream dito yung strawberry? <laughs> Ay, grabe mga guys. Lawak ano? Lawak ng strawberry. Kandala Homes. Ay, yung bahay na tuktok kayo. Yan. Ito yung tourist world. Ano? Ah, bahay pala yan. Bahay na rin. Ganda ng lugar.
Tignan mo, hindi na balik yun ang bukol yun, no? Hmm? Hindi naman dito normal to. Dalawa na yung nito.
Magalaw siya ba?
Siko ba? Dalawa na.
Ayun. Nice strawberry farm. Ayan, bili na po. Ayun yung nais to bumili ng mga pwedeng bilhin. Thank you so much po and God bless, mabuhay. Thank you so much for watching.